Kahulugan ng lotion sa panaginip. Ang lotion ay isang produkto ng pangangalaga sa balat na nagbibigay ng ginhawa at pagpapahinga kapag inilapat sa balat. Nagbibigay ito ng hydration, moisture at iba pang mga kapaki-pakinabang na sangkap. Pinapanatili ang balat na makinis, malambot at malambot. Ito ay isang lunas para sa mga alalahanin sa balat tulad ng pagkatuyo, pangangati o pagtanda na nag-aalok ng isang nakapapawing pagod na ugnayan sa iyong skincare routine. Ang pagpili ng angkop na lotion ay isang personal na paglalakbay na nagbibigay kapangyarihan sa iyo na kontrolin ang iyong pangangalaga sa balat. Available ang iba't ibang uri ng lotion. Bawat isa ay binuo upang matugunan ang mga partikular na pangangailangan sa pangangalaga sa balat. Kung ito man ay body lotion, face lotion o hand lotion o higit pa, ang uri ng iyong balat at mga alalahanin ay natatangi at ang pagpili ng pinakaangkop na produkto para sa iyo ay isang patunay ng iyong pangako sa pangangalaga sa sarili. Ang pagkakita o paggamit ng lotion sa isang panaginip ay isang paalala ng kahalagahan ng pangangalaga sa sarili at emosyonal na pagpapagaling. Ito ay sumasagisag sa isang pangangailangan para sa pag-aalaga at emosyonal na nakapapawi, na sumasalamin sa isang pagnanais para sa kaginhawaan at pag-renew. Ang iyong panaginip ay isang boses na sumusuporta na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sarili sa pisikal at emosyonal. Kung ang panaginip ay nagdulot ng mga partikular na emosyon o nagmumungkod tangi sa anumang paraan, ang mga detalyeng iyon ay maaaring magbigay ng karagdagang pananaw sa kahulugan nito na nag-aalok ng gabay sa iyong paglalakbay sa pagtuklas sa sarili. Ang lotion sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Narito ang isang breakdown ng ilang kritikal na interpretasyon. Una, ang pagnanais para sa pangangalaga sa sarili. Ang lotion sa isang panaginip ay sumasalamin sa isang hindi malay na pagnanais para sa pangangalaga sa sarili at pag-aalaga. Maaaring makaramdam ka ng emosyonal o pisikal na pagkapagod at kailangan mong unahin ang iyong kapakanan. Pangalawa, ang pag-renew at pagpapagaling. Ang lotion ay maaaring sumagisag sa pagpapagaling at pagpapanibago. Ang panaginip na mag-apply ng lotion ay maaaring magmungkahi na dumaan ka sa isang panahon ng personal na paglaki at gumagawa ng mga hakbang upang gumaling mula sa emosyonal na mga sugat.
Pangatlo, ang feeling vulnerable. Dahil ang lotion ay inilapat sa balat, maaari itong sumagisag ng isang pakiramdam ng kahinaan. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkalantad o emosyonal at naghahanap ng proteksyon. Pang-apat, ang sensuality at desire. Ang makinis at malasutlang texture ng lotion ay maaari din magkaroon ng sensual na konotasyon. Kung ang panaginip ay nagsasangkot ng paglalagay ng lotion sa romantikong paraan, maaari itong kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang mas malalim na koneksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tanning lotion. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili sa dalampasigan, nagbababad sa araw at nagpapahid ng tanning lotion sa iyong buong katawan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago at isang pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili. Ito rin ay isang senyales na gusto mong pagbutihin ang iyong itsura at ipakita ang isang mas kumpiyansa na imahe. Ang paglalagay ng tanning lotion sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na mapabuti ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Bukod pa rito, ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pananabik para sa isang bakasyon o isang pahinga mula sa nakagawian upang pabatain at pasiglahin ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa organikong lotion. Ang panaginip tungkol sa organikong lotion ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa pagiging natural. Maaari ka maghanap ng mas tunay at malusog na pamumuhay na walang kasinungalingan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na sinusubukan mong linisin ang iyong isip, katawan at kaluluwa mula sa masamang enerhiya at dumi. Maaari rin itong sumagisag sa iyong pagkahilig sa mga mapagpipiliang kapaligiran at napapanatiling buhay sa pang-araw-araw na buhay. Ang paggamit ng organikong lotion sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din na tinatanggap mo ang pagiging simple. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng lotion. Kapag nanaginip kang bumili ng lotion, ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan para sa pangangalaga sa sarili at pagpapalayaw sa iyong sarili. Iminumungkahi ng panaginip na ito na kilalanin mo ang kahalagahan ng pakikitungo sa iyong sarili ng may kabaitan at pakikisali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Ang pagbili ng lotion sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong productive na diskarte sa paglutas ng iyong emosyonal at pisikal na mga pangangailangan. Ipinapahiwatig nito na naghahanap ka ng mga bagong paraan upang mapabuti ang iyong gawain sa pangangalaga sa sarili na may mga layuning pangkalusugan. Ang panaginip na makabili ng lotion ay senyales na inuuna mo ang pangangalaga sa sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglagay ng body lotion. Naglalagay ka ng body lotion sa iyong panaginip na sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa nutrisyon at emosyonal na pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pangangailangan na kalmado at aliwin ang iyong sarili sa mga mahihirap na oras. Ang paglalagay ng body lotion ay kumakatawan sa pagsisikap na protektahan ang iyong sarili mula sa stress at masasamang bagay. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng mga paraan upang mapataas ang mental resilience. Ang panaginip na maglagay ng body lotion sa iyong katawan ay nagpapahiwatig din na ikaw ay banayad at nagmamalasakit sa iyong sarili.